So, Ice, anong pagkakaiba ng O P M edi- of course, O P M edition, di ba? Pero ano siyang, gaano to kaiba doon sa mga nauna mo ng O
So yung Videoke Hits talaga, the original, no? Um, it's, it's a mix of different, uh, uh, meron tayong foreign, meron tayong mga O P M songs. But ito talaga, um, talagang ito yung mga piling-piling mga O P M songs na, sa totoo lang, nahirapan talaga akong mag, uh, gumawa ng line-up for this, more than the first one.
Mm.
Kasi yung first one, ewan ko, mas madali siya nagawa ng lineup. Ito kasi ang daming magandang O P M na kanta talaga. So, nung sabi sa akin ni Liza noon, sabi niya, love, um, kailangan ko na yung ano, kunyari, ano to, Friday. Kailangan ko na yung ano ah, listahan mo ng kanta by, by the weekend, Sunday. Sabi ko, sige, sige, sabi ko ganyan. Tapos, so ginawa ko muna. So naggawa ko ng dalawang playlist sa Spotify. So lahat ng mga ballads, tas lahat ng mga band, lahat ng mabibilis, ganyan. Parang umabot sa four hundred <laughs>
Ah, talaga? Wow.
Sabi ko, oh my God! Paano, paano ko to, pa, ang hirap i-trim down. Tapos parang feeling ko, pag trim down ko siya, hindi ko makakanta. So, ang daming, ang, ang nangyari, ang daming naging medleys, ang dami, gusto kasi parang hindi pwedeng hindi ko siya makanta. Alam mo yung gano'n? So, parang mas mahaba to kaysa doon sa una eh.
Mm.
Kasi mas marami siyang medley, mas marami siyang, mas marami siyang kanta. Love, uh, please join me here. But I want you here. Guys, papayag ba kayo na wala si Liza? Ah, oh, so pina, pinandidila, pinandidilatan ako ng mata.
No!
Okay, wag, wag natin siyang papuntahin dito. Wag natin siyang papu-, wag, diyan ka lang. Pakusa.
Bluetooth disconnected.
Ay, ganun.
Bluetooth connected.
Pwede ba pakipatay na yung Bluetooth na yan, utang na loob. Nagugulat ako eh. Okay, so game. So yun, basically yun siya. Um, it's a smorgasbord of the different songs that we sing.
From what year to...
Oh my gosh, meron tayong, ako pinaka-favorite namin dyan, yung mga nandun sa, ano to, na, nilagay namin sa I C five. Meron dyan yung Bikining Itim.
Ah, may mga ganun.
Ah, meron tayong, um, ano to, yung kanta ni Imelda Papin, ah, Isang Linggong Pag-ibig.
Isang linggo.
But again, we rearranged it in a different way. So, halo siya hanggang sa meron kaming Bini, meron kaming S B nineteen.
Ah, okay.
So, talagang as much as possible, gusto namin malawak yung mga taon and even genre. Kaya, kaya siya, for me, it's a very challenging show. It looks easy, but it's a very challenging show for me kasi kasi since iba-iba siyang genre, ikaw bilang singer, ah, Iba, iba-iba yung kailangan mong register sa boses mo. So, hindi lang siya basta ito, hindi lang siya basta rock, hindi lang siya basta ballad. So, medyo ano siya, pero masaya. Masaya siya.
May mga ah, subcategories ka para mag come up with the final list, like list ng mga songs na gusto kong kantahin na talaga, list ng songs na bagay sa boses ko, list ng songs, may mga ganun ka para ma-narrow down.
Mm, ang pinakaginawa kong pag-narrow down sa kanya, so the first one is, the first segment, we call it the Welcome to My Videoke World. So sa Welcome to My Videoke World, ito talaga yung masasabi kong kinakanta ko talaga sa videoke, na hindi pwedeng wala siya dyan. So nandiyan yung mga paborito ko. Nandiyan sila Gary V, nandiyan sila Martin, sila Ogie, Joey Albert, <clears throat> Ella May, di ba? Tapos yung next, uh, it's the Jam with Ice and slash by request. So sa by request, ito yung fan favorites. So what we do, like the, with the past, ano, past videoke hits, may Q R code sila that they will scan, the audience will scan, and on the day, day of the show, magbobotohan sila kung ano yung pinakamataas na tatlong kanta, kakantahin namin on the spot. And then, dun din pumasok yung videoke relay, ganyan. Tapos after that, doon na yung Icefied. So Icefied, yun yung mga songs like what I mentioned kanina, yun yung nire-arrange namin para magkaroon ng ibang flavor na bumagay sa boses ko. And then of course, my hits sa dulo hanggang sa pati dance music andun. Mm.
Ice, hindi mo ba i-release? Kasi napanood ko yung last, yung I C five. Tuwang-tuwa ako dun sa version na parang may jazz, may reggae, sa mga yung take mo sa mga songs.
Mm. Yes.
Hindi mo ba planong i-release yun as a, oh, E P?
As an album. Alam mo, na, na, na-float yan na idea ni Mike Villegas, yung gitarista namin.
Oo.
And, um, alam mo, posible na parang Icefied lang siya coming from all the videoke hits na ano.
Mm.
Kasi the first one also, ang gaganda ng mga kinalabasan. Eh.
Oo.
Like, di ba we did Dancing Queen. Ito, ang ganda nung rendition namin ng, ano, hindi naman po sa nagbubuhat ng bangko. <laughs> Pero sobrang happy kami sa kinalabasan ng anak. So parang amazing yung pagkaka...
Mm.
Ang galing ng banda ko. Sobrang galing ng banda ko.
Yun din yung parang hit ng seg- sa mga segments mo sa past.
Yeah.
Yun, isa yun sa mga parang most applauded sa na, napansin ko.
Oo, ang ganda, ang ganda talaga. Ibang klase. So, hindi, di ba doon mo makikita yun na parang it's the same song but when you rearrange it, di ba, parang nagkakaroon din ng ibang flavor. So, yeah, masarap.
Ay,
Yes, Nina.
before we keep uh, moving forward sa concert that, that's coming up, eh, ano, share mo naman sa amin kung anong na-feel mo nung birthday edition kasi a lot of us ngayon ka lang namin ulit uh, makakausap since then and it was sold out right away.
Ah, yeah. Yes.
And anong pakiramdam nung unang concert mo for your birthday that you've never done before?
Alam mo, ang saya kasi normally talaga ayoko nagtatrabaho ng malapit sa birthday ko kasi or at meron man gig-gig lang pero hindi concert kasi syempre pag concert ang laking preparasyon yan eh.
Kahit pa masa-, sabihin mo na Music Museum is a very small venue compared to the big ones, no? But still, para sa akin, as an artist, wala sa laki yan eh. It's still, I have to give my ten thousand percent all the time. So, kaya ayoko nagba-birthday concert. Kasi syempre, per birthday ko, gusto ko enjoyin. Gusto ko mag-videoke to death. Pareho lang naman ang ginagawa ko on stage <laughs> actually. Walang pinagbago. Pero ayoko yung, di ba, yung, yung pressure na, at the same time, yung hindi ko pwedeng gawin to kasi mawawalan ako ng boses.
Pressure.
Di ba, may mga ganun ka kailangan iwasan eh. Pero finally, nung ginawa nga namin yung last time, sobrang saya kasi parang, parang ang daming naki-birthday sa akin. Alam mo yun? Tapos, um, nakakatawa kasi ang, talagang ang bilis niyang naubos yung tickets. Sobrang nagulat din kami na siguro parang, oh, birthday gift natin kay Ice to, alam mo yun. Tapos, iba yung energy, iba yung energy nung, nung night na yun. Talagang, again, hindi ko na naman naramdaman na tatlong oras na pala. Alam mo yun? <laughs>
Saya.
Tuloy-tuloy siya.
Oo. So talagang sobrang, sobrang saya lang namin yung ginagawa namin. Tapos yun nga, binigyan na ako ng asawa ko finally ng motor. Diba?
Wow.
Sabi ko nga sa kanya, alam mo love, ikaw lang talaga yung nagpatotoo ng pangarap ko. Kasi bata pa lang ako, pangarap ko na yun. So, ha?
Saan ka na nakarating? Sa motor mo?
Diyan sa bahay.
Balik-balik.
Oh, opisina, bahay.
Paikot-ikot lang.
Opisina, bahay. Oo.
Love.
Mm. So, unang gabi nahulog pa. <laughs>
Nako.
Yun na.
Di ba? Nung birth, nung
Sumemplang.
Semplang.
birthday ko mismo dito. So, ito mga barkada ko, hayop yung mga yan eh. So, binibidyohan nila ako. Kasi, kasi syempre, ang promise ko sa asawa ko, promise love, kahit dyan lang ako sa bahay, kahit sa opisina, naka full gear ako. <laughs> So, tipo, ang tagal-tagal ko magbihis, di ba? Init na init na ako, eh, two blocks away lang naman yung bahay namin. Yung tipong siguro pagkatapos ko nagbihis, kung naglakad ako, nakauwi na ako. Yung ganun siya. So finally, pag ano ko, inaatras ko yung motor, eh syempre, di ba, bilang maikli yung mga paa ko, dahil pandak, pag atras kong ganun, siguro bumaba yung floor ng konti, wala akong natapakan. <laughs> Putya, nahulog ako.
Saya.
Oo, sa harapan ni Liza.
Ah.
Ay.
Oo, di ba? So, hindi siya makareact kasi siya yung nagbigay ng motor eh, di ba?
Mm.
Umangkas na siya.
Ha?
Magkano yung motor?
Ay, hindi ko alam. Hindi ko na...
Nakaangkas na daw ba siya sa'yo?
Nakaangkas na siya.
Hindi pa. Hindi ko... Hindi, hindi ko, hindi, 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 hindi ko kaya pa.
Balik.
Oh, pero nag, ano, nag, nakaisa pa, nag, ah, nag-start na ako mag, ano, yung mag-training dun sa may, sa may Rizal, kay Sam Tamayo.
Napunta talaga sa motor.
So, um, pag sabi ko nga, pagpapalakas muna ako ng loob. Pag medyo confident na ako, tsaka ako pupunta sa kabilang kanto.
Kanto-kanto.
<laughs> Oo.
Ice, wala ka bang na-encounter na pressure yung tulad sa kantang You're Still the One this time?
Ah, wala. Kaya iba yung saya ko sa concert na to eh. Walang mga kanta sa ex, gano'n. <laughs>
So, yun yung tatanong ko eh, kung meron ka bang mga songs na iiwasan or hindi mo makakanta kasi sobrang sakit sa leeg, wala.
Ah, wala. Wala naman akong gano'n. Hindi ko lang naman gustong kantahin yung kasi kanta nga ni Lisa dati. Theme song nila nung jowa niya dati.
Oo. <laughs>
You're Still the One, hindi naman nagkasundo yun.
Ayan, ayan na.
Pero, <laughs> Peter.
Peter pa rin?
<laughs> Peter!
Pero Ice, anong pinakamahirap sa'yo kantahin na O P M song?
Dito sa show na to,
Hmm.
Hmm.
masasabi kong nahirapan ako kasi ngalngal kabayo na ako nung time na dumating yun. Pero nap- napagod ako dun sa salamin.
Ah,
Salamin, salamin.
Ah.
nasayaw ka rin?
Oo.
May sayaw kasi.
Kasi ang ginawa, kasi medley siya.
Kaya,
So, medley siya ng Gento, tsaka ng Salamin, Salamin.
Gen ah, oo.
Taray, Gento.
So, kinarir ko super duper yung Gento kasi parang F na F ko, oh, S B nineteen, oh yeah, pogi, ganyan. Ta- <laughs> Tapos, oo, oh, my, oh, feel na feel ko yung pagkaldag ko doon, oy.
May kaldag pa yun. Oh.
Mm. Eto na, pagdating ng ano, Salamin, Salamin, hala, hindi ko na-anticipate yung pagod. <laughs> Buti na lang may backup dancers tsaka may backup vocalists. Ngal-ngal kabayo talaga ako. <laughs> Hindi ko, hindi ko na siya makanta na maayos. So, I, I really have to pace myself.
asthma.
But,
Walang asthma attack?
la- lagi ko namang dala yung gamot ko eh.
May ganon.
So, ma- eh, eh, anytime naman kailangan ko, madali na yan.
Meron na.
Yeah. But yun.
Direk Ice, walang ano, wala kang